Ayan guys, ay taniman na po ng palay dito sa amin sa ano, Batangas. So kahit medyo masama yung panahon, bagyo, ayan, medyo bumabagyo pa po, malakas pa yung nag-uulan pa, malakas pa yung hangin. Pero ayan, tingnan nyo, yung mga kababayan natin, mga farmer, mga magsasaka, hindi hadlang. Hindi raw hadlang yung bagyo o yung, yung hangin o anumang ulan, hindi hadlang para sa ano, para sa hanap buhay. Kita yung mga kababayan natin magsasaka. Ayan guys, lakas ng hangin guys, sobrang lakas. Napakalakas pa rin ng hangin dito sa lugar namin guys, dito po sa may Lian, Batangas. Ayan. Bale ito po ay dito lang sa likod ng aming ano, likod ng aming hardware, dito sa pinapasukan ko. Mga kababayan nating mga magsasaka, mga farmer, ayan. Kahit umuulan, nagtatanim ng palay para lang kumita, may pakain sa pamilya. Ayan. Ang mga sisipag nating mga magsasaka guys. Diba? So tataniman nila yan guys hanggang dito yan. Ito hanggang dito malapit sa ating kinatatayuan. Tataniman yan lahat guys. Kaso nandun pa sila sa malayo. So mamaya makikita nyo pag nagtanim sila dito sa malapit, makikita natin sila. Lakas ng hangin guys. Grabe. Nandiyan pa rin yung masama yung panahon. Taniman na talaga.
Ayan guys, sino sa inyo nakaranas nitong ganitong trabaho? Yan, ganyang pagtatanim ng palay, naranasan nyo ba yan? Di ba? Sobrang ano, mag, ayan, sabi na nila na ang magtanim ay hindi biro, maghapong nakayuko. Ayan. Ayan, so maghapon sila nakayuko sa pagtatanim ng palay para kumita, para sa pamilya. Ayan. Ayan, shout out sa mga kababayan nating mga magsasaka dyan. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. God bless you all, mga kababayan nating mga magsasaka dyan. Grabe guys. Ganyan kahirap ang magtanim ng palay. Ayan, lapitan pa natin sila para makita, kitang-kita natin sila. Ayan. Medyo malikot yung camera. Ayan. Diba? Mga kababayan nating mga magsasaka na nagsusumikap para kumita, para sa pamilya. Ayan. Medyo isinom kasi natin guys, kaya medyo nagbi-blurred siya. So, para makita lang natin ng malapitan. Ayan. Diba? Yan pa sila yung iba, oh, diba? Ayan. Bali yan guys, paano na ng bundok to eh. Ayan, may mga bahay din po. Ayan, ayan, bundok na yan. Ah, meron pa palang ano, ayan, may nagmumotor pa or hand tractor kung sa ano, hand tractor, ayan. Nakita nyo ba guys, yung hand tractor? Ayan. Ayan, may nag-hand tractor guys, ayan oh. Tataniman na siguro lahat yan. Ayan.
Actually guys, malayo talaga tayo sa kanila, sa pwesto nila. Uh, medyo sinong ko lang para medyo ano natin, makita natin, malapitan. Ayan. Malayo po yan. Ayan. Ayan, ganyan sila kalayo guys. Ayan. Tapos ito, ito po is likod ng hardware. So ito is ano din, uh, tataniman din po yan. Hindi ko lang alam kung ngayong araw or bukas. Eh, malawak pa yung taniman na yan guys. Napakalawak. Yan, hanggang dito. Ayan, hanggang dito po yan. Tapos ito namang area na to, ito yung ating hollow block, ah, hollow blockan. So hardware, ayan. Ito yung ating hardware sa harap. Ayan po, highway na kasi yan. Ayan yung hardware. Tapos yun ang highway na yan. Ayan, sa labas ng ano. Yun, yung mga dumadaan sa sasakyan na yan. Highway na yan guys. No? So yan ang hardware po. Ayan. Tapos highway. Yun, may mga dumadaan. Tapos ito pong pwesto ng farm. Taniman ng palay is likod ng ano, bali likod siya ng hardware. Ayan. Ito lang po yan. Ayan. So inaano na, ini-spray na ng ano, yung pangpatay ng kuhol. Kasi tag-ulan guys, may tubig. So pag may tubig yan, meron siyang uh, kuhol. Kuhol guys, kuhol. Yung kuhol na yun guys, yun yung kumakain ng palay. Ayan. So binubombahan nila ng pangpatay ng kuhol. Ayan. At saka may kasama na rin siguro yung pampatay ng damo. No? Dating hanap buhay ko to guys. Yan, yan ang dati kong hanap buhay guys. Bago ako maging driver, uh, naging ano muna ako, magsasaka. Uh, magtatanim ng palay, mag-aani, magtatabas ng tubo. Yan ang dati kong hanap buhay bago ako naging uh, naging isa akong cook o chef. Naging isa po akong tagaluto sa isang maliit na restaurant lang naman sa Ortigas sa Manila. And then after nun na naging driver, ayan. Hanggang ngayon, driver pa rin tayo. Maliitin natin guys. Ayan. Layo nila guys, di ba? Layo po nila sa kasi malawak, napakalawak ng tataniman nila. Ayan. Pero napakalayo po natin sa kanila. Medyo sinom lang natin kanina para medyo malapit. Ayan. O, ito medyo malapit itong mga to. Ayan. Ito lang yung medyo malapit-lapit sa atin. Ayan. Ayan. Pero yung, yung iba medyo malayo na sila. Ayan.
Uh, ayan guys, hanggang dito na tayo guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Share ko lang yung ano, yung mga kababayan natin magsasaka, no. Taniman ng palay ngayon. Kahit may bagyo sa may panahon, pero ayan, nandiyan sila sa gitna ng palayan. Ah, nagtatanim ng palay. Init, uh, I mean, basa ang likod dahil sa mga paambon-ambon, pero sige lang, trabaho lang para sa pamilya. Ayan. Ayan. So ayan guys, tapos na sila dito, ayan, sa part na to. So ito na lang natira. Hindi yata to matataniman ngayon. Siguro maaaring bukas o sa isang araw pa siguro. Hindi ko lang sure kung tataniman ngayon. Pero ito tapos na yung kanina. Tapos na yan sila. Doon meron pa ding walang tanim. So iba siguro may-ari. Hindi ako sure guys. <laughs> Hindi ko kabisado. So dito tapos na sila. Yung kanina yung tinataniman na tapos na. Yun, nandun sila sa malayo. Ayan. Ayan, nandun, nandun na sila sa malayo. So natapos na nila dito. So ilan gano'n pa yung nandun. So konti na lang yata yun. Ayan. Ayan, tapos na dito. So itong nandito sa harapan natin, ah, uh, ayan, zoom natin, eh, paliitin natin na. So yung nandito sa harapan natin ito, ito yung wala pang tanim. So hindi ko alam kung tataniman ito ngayon. Ayan, hanggang doon sa taas, ayan. Yung kanina, yung dito may nagtatanim, tapos na yan guys. Tapos doon sa bandang gitna na yan, yan wala pa rin yung tanim. So iba siguro may-ari. Pero yung kanina dito tapos na, ayan. Tapos dito, ayan. Ayan, papunta doon sa kabila doon. Ayun, nandun na sila sa malayo. Ayun. Malayo na sila guys, ayan. Ayan, nandun na sila. So konti na lang siguro, parang dalawang pitak. Pitak yung tawagin, dalawang pilapil ba, dalawang box or dalawang kahon. Ayan. Iba-iba kasi ang tawag sa bawat lugar. May pitak, may pilapil, may box. So ayun guys, maraming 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 salamat sa mga nanonood guys. Thank you so much sa inyo dyan. Ayan, lagi po tayo mag-ingat guys. Panahon ng bagyo. Ayan, bagyuhan, ayan, lakas ng hangin, landslide, uh, floods, uh, yan, mga tag dito, yung bahaan. Ayan. So ingat-ingat po tayo mga kababayan ko dyan, mga ano na nakakaranas ng ano, ng bagyo. Malakas na hangin, baha at pagguho ng mga lupa. Ingat po tayo guys. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong pagtitiwala at sa inyong suporta sa aking channel. Ang inyong lingkod po, si K A G Driver Vlog, ang inyong Driver. Ayan, bye bye guys. At maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless us all.